Sobrang grabe yung init. Grabe, nakakapaso ng balat. Tapos nandito pa tayo sa bukid ngayon. Kuya, napasyal ka.
Ah.
Huwag na natin patagalin to. Let's go! Atay, mukhang tatama ngayon ah. Ha? Tama ba?
13 na ito ah.
13 na yan.
Ito.
Ayos na yan, no? Malaman yan. Lakad-lakad muna tayo dito. Tingnan natin yung butil ng palay kung malaman nga. Para matingnan din natin kung ano yung mga palay na nakatumba. Tara, samahan nyo ako, lakad-lakad muna tayo dito. Oops, tapos may mga nakatumba pero konti lang naman. Maganda yung palay at may mga damo siya konti. Pero minsan di natin maiwasan yung mga damo-damo na yan eh. Tapos ito nga pala yung kubo. Yan, dyan tayo mamamahinga, dyan tayo kakain. At syempre sa lakad natin, yung batang yan hindi magpapaiwan yan. At syempre hindi natin nakakalimutan, meron tayo ditong kape, tinapay, ano pa ba, suman, saging na nilaga, ano pa. Yon, tapos kumain ako ng suman, no? Yan, napapaisip na ako niyan. Tara, samahan niyo ako. Nandito tayo ngayon sa labas at pasyalan natin tong farm. Pero ang totoo niyan, nautusan kami ni nanay para bumili ng soft drinks at ng mga ibang panahog dahil tayo ay magluluto ng sinigang. Kaya tara na! At pagbalik namin galing tindahan, meron na kaming inabutang mga ilang kabang palay na naani na o nakasako na.
Yeah, puta.
Lakas! Lakas! Lalakas, oh! Yun, oh!
Hindi na ako magloload na 100.
Yun! Sa vlog na ito ay ibabahagi ko kung magkano ang kinita ng palay ngayong tag-araw, labas ang mga expenses. Where are you going? Where you at? Hey, where you at? You're in the farm. Oh!
Outfit check muna tayo mga idol. Geng geng, kamusta ng mga outfit niyo? Kumakain ka pa ng mangga, kuya. Yan nga pala si Tito Bob, yung kapatid ni Tatay. Tatay Vidal, yung tatay ni Mrs. Si Tito Bob, yung kasakasama ni Tatay dito sa bukid na gumagawa. Napakasipag niyan. Grabe, wala rin ako masabi diyan. Sobrang sipag. At syempre, hindi mawawala yung ating pambansang inumin, ang Coca-Cola. At ito na yung ating sinigang. Sobrang dami ng talbos. Meron din tayo ditong ice o yelo. Sobrang lamig niyan. At syempre, meron tayo ditong chili oil, garlic. At meron din tayo ditong lechon baboy, lechon manok. Ano pa ba? Yon. Tapos na. Ito yung mga guest natin ngayon. At yan, si Tito Bob yan, si Ate Roda, si Tatay Vidal. At ito yung nalutong sinigang na may okra, kamatis, sibuyas at talbos. At ito na yung mga naani na palay natin, no? Yan. Diyan nila nilalagay sa tabi ng daan para sa ganun. After mga hapon na, mga 6 p.m. or 5 p.m., darating na yung buyer natin. At ito na, nagkabayaran na. Tapos na ang usapan. At ito na nga pala lahat ng total breakdown ng kinita at mga expenses. Thank you for watching on my vlog and see you. God bless. Bye-bye.